Hello guys, dito kami sa Sogo, Causeway Bay. Dito kami nag-window shopping, oh. Ito talaga yung mga original na Coach na bag. Ito yung Coach shop. Ito yung ano, perfume. Ito ang original na perfume ng Coach. Ang cute ng mga bag, oh. Ayan. Ito ang cute nila. Shoulder bag. Guys, ang mga cute, oh, na bag. Ayan. Diba, ladies bags? Ito. Ladies bags. Ito ibang style. Pabilog. Yun naman doon, pa rectangle. Ayan. Ito yung shoulder bag. Pure leather talaga siya. Ito. Talagang pure leather. Pag dito guys sa Sogo Department, uh, Sogo Mall. Mga ano dito, walang imitation, lahat original. Ito, ang gaganda. Din ang ano, Marc Jacobs na brand. Ito lang mga paninda nila guys. So, talagang, ayan, o, ganyan lang siya, pero mahal yan. Marc Jacobs. Ito, oh.
Bag? Ah, shoulder bag. Ang gaganda. Guys, ang gaganda ng alahas. Ayan oh. Pero, ang mahal. Ayan guys, oh. One set ring, tapos necklace, earrings. May mga jade. Swarovski. Guys, ang gaganda ng mga bracelet. Oh. Ano yan? Ang gaganda.
Mga brilyante.
Ano yan? Mga brilliant?
Klase klaseng bato.
Kasi klaseng bato, ano? Ito, oh. Ang gaganda. Puro bracelet. Ito naman ay pendant. Ang lalaki naman. Ano, tunay na bato?
Pilis.
Ano? Dito guys, dito yung mga pabangong original. Eto. Dito sa Sogo lang makikita yung mga pabangong original. Ayan. Chanel.
微信，没有，他们你们同光会员。
Ito guys, ang gaganda ng mga chandeliers. Ayan. Ito yung mga chandeliers shop. Kanila mga flower vase, ha? Crystal. Ang gaganda. Ito guys, ang ganda ng kulay ng jades. Ito silver. Ang kanyang pendant ay jade. Ang gaganda. Ito talaga ang tunay na jade. Green, red, at saka ano yan? Violet. Para na siyang tingnan. Dark blue. Dark blue pala. At saka yan earrings. Oh. Ito talaga may kamahalan. Ayan guys. Isang set. Bracelet.
Million, million.
Ayan. Dang, ano bang tawag niyan? Necklace. Tapos earrings. Siguro ito mga ano.
Silver.
Ang ganda ng silver na alahas guys. Oh. Hikaw. Isang set. May necklace.
Ay, ito din oh. Ang ganda.
Ito guys, diamonds. Gold with diamonds. Uh, earrings. Bracelet. Yan. Oh, lakin-lakin la. Totoo to. Pag totoo na, eh, ganyan pala.
Ay, oo, ang ganda.
Pag totoo talaga sa video, gumaganon daw eh.
Oo.
Oo, tunay. Hindi totoo, tunay. Yan guys, tunay gold with diamonds.
Puro ano. Mm.
Kasi yung tunay talaga, pag i-video mo, kumiki, umano siya, kumikinang-kinang.
Kumikinang-kinang.
Ayan.
Zoom natin, ang ganda, oh.
Ayan. Ayan ang earrings. Wow, ang ganda.
Necklace.
Bakit na blurred?
Ano siya? White gold, no?
Sa baba.
Siguro.
Hmm?